Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 12 pulis na sangkot sa missing sabongeros, pinatawan ng 90-day suspension.
Northern Luzon Relief Operations patuloy na pinagtutulungan ng Philippine at United States Air Forces.
4.08 million pesos na halaga ng shabu huli sa suspect sa Pili, Camarines Sur.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinatawan ng 90 araw na preventive suspension ang 12 pulis na isinasangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon kay National Police Commission o NAPOLCOM Vice Chairperson and Executive Officer Rafael Calinisan, ito ay upang tiyakin ang kaligtasan ng mga witness at mapanatili ang integridad ng investigasyon. Sa hiwalay na resolusyon, pinagbigyan din ng NAPOLCOM ang mosyon ng suspect turned whistleblower na si Julie Patidongan na humihiling na isailalim din sa preventive suspension si Police Colonel Jacinto Malinao Jr. Noong nakaraang buwan, isiniwalat ni Patidongan na hindi bababa sa 15 aktibo at retiradong pulis ang sangkot sa pangingidnap at paglibing sa mga nawawalang sabongero sa Taal Lake sa Batangas.
Nagpapatuloy ang malawakang humanitarian assistance and disaster response o HADR operations ng Philippine Air Force o PAF, katuwang ang pwersa ng Estados Unidos para sa mga komunidad na sinalanta ng bagyo sa Northern Luzon. Gamit ang mga Black Hawk, Huey, Sokol at C-130 aircraft ng Philippine Air Force, kasama ang US CV-22 at MV-22 Ospreys, naihatid na ang mahigit 6,300 family food packs at daang-daang sako ng ayuda sa mga liblib na lugar sa Batanes, Abra at Ilocos Sur mula July 28. Nagbigay ng suporta sa logistics, seguridad at kargamento ang mga tauhan at reservist ng PAF upang masigurong mabilis ang distribusyon ng tulong. Nakipag-ugnayan din sa DSWD, OCD at NDRRMC para sa paglipat ng hygiene kits at pag-rescue sa mga stranded na residente. Pinuri nina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at US Ambassador Mary Kay Carlson ang maayos na koordinasyon ng Pilipinas at Estados Unidos na patunay ng matatag na alyansa at kahandaan sa mabilis na pagtugon sa sakuna.
Aabot sa 4.08 million pesos na halaga ng shabu ang nasabat mula sa isang suspect sa ikinasang drug buy-bust operation ng PNP sa Barangay Pawili, Pili, Camarines Sur nitong weekend. Kinilala ang suspect na si alias Muni, 30 anyos, at mula pa umano sa Tondo, Maynila, ngunit pansamantalang naninirahan sa Pili. Nahulihan ng 12 plastic sachet na may lamang shabu at may timbang na 600 grams ang suspect noong Agosto 2 nang magpanggap na buyer ang isang pulis. Pinuri naman ng PNP Bicol ang naging matagumpay na pinagsanib na operasyon ng PNP at PDEA habang inihahanda na ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 na isasampa sa suspect.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.